Hi viewers, kumusta? It's me again, SOCKSARGEN O F W. It's another day and another vlog. When was the last time na nagpost ko dire na side? By the way, wala na dahil ko sa Saudi and naabot na ko dire sa U A E. One year na ko. And by the way, maayong adlaw dahil no. So ako ang ginahimo karon is nagbalot ko og baon sa mga bata. Kapoy man maging O F W kay layo ta sa atong pamilya, pero wala jud tay choice. Kay mao man ang gihatag sa ato sa Ginoo. So dawaton, this is life. Gising ta aga pa mga five thirty and then mag-ready na ta og mga balon nila and then ilahang breakfast. And then tama-tama mag six ten or sometimes fifteen. Ako na lang isa kay manglakaw na lang sila. So ang ako ang himuon is kumbati ta manglimpyo na diri sa baba. And then dito pa ako sa gawas magkuha og tubig na perteng inita. So carry lang. Ang importante naa tay madawat sweldo taga bulan. And after na ako diri sa baba manglimpyo is dito na pud ko sa taas. Ing-ana lang ang life diri sa abroad as a katabang.
And oras na para magsaka sa babaw, pero syempre hindi na nako ma-video kay naa ako'y bit-bit. Medyo bugat ni. Maglaba ta dira unya na ako ang plantsahon nun. Bintana. And muna dira mo ang atbang. Sana? Eto ra. Naglimpyo siya og car, pati inita.
Si ate driver na nanglimpyo siya sa iyahang car, neighborhood namo na siya dira.
Mura nag-sandstorm man.
So kay natapos na mata dito sa third floor, naligo na ta, namlansya na ta, and naglaba na ta. So ang next na to himuon is magbaba na ta sa pinaka first floor and mag ready na pud ta para magluto and mamahaw na pud ta kay wala pa ta kapamahaw noon sa na oras, alas diyes na.
Kaon guys, ice candy.
Alright, mag-ready na ta sa ato ang lutoon para sa lunch sa mga amo. By the way, isa lang di akong amo, ang, ang nanay lang, wala iyaha, walay tatay diri og duha ka bata. So simple lang man ang ginaluto nato. Permi is permi lang na kabsa, and then sa mga bata kay white rice and gulay-gulay lang dira nga Filipino style.
Simple lang jud ang ilang life diri ay pati kita matakda na pud sa sobrahan ka simple. Simple lang masking ginaingon nga mayaman sila. Matawag jud nato sila mga mayaman kay ngano dako man kay sila balay, daghan sila og car, wala lang ko kabalo kung naa sila utang. And by the way, mao lang for today's video. Salamat sa pagtan-aw. Ingat! Kaon ta sa malami na kabsa. O, di ba? Colorful kaayo, as in mura siya sunog-sunog na pagkaluto.
Ready to serve.
And then balik ta sa taas kay para mamlansya usab katong atuang gilabhan ganina. O, di ba? Ana lang ang life. Tapos naog na pud ta sa baba kay para magluto og dinner. Sa mga bata lang hinuon ang magkaon na og dinner ana. Unsa man mga fries fries naman ang dali lang and then relax na. Bye! Salamat sa pagtan-aw. Ingat!